Ito ang nilalagyan natin ng mga buto ng ampalaya na ating binili na hindi sumibol.
Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po ng kanyang pagtubo. So ito hindi masyado
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Mga kaibigan, sa umagang ito ay tatalakayan po natin ang isa sa dahilan bakit nagmamahal ang presyo ng mga gulay sa palengke dahil po walang supply. Mga kaibigan, sa punto po namin mga magsasaka ay nais po namin sunod-sunod ang pagtatanim namin para tuloy-tuloy po ang kita namin sa aming pagsasaka. Ngunit gaano man tayo kasipag at gaano po tayo katalino, kung mabiktima tayo sa mga buto na ating binili, wala tayong magawa kung di sumibol ang buto ng gulay na ating binili. Mga kaibigan, dito sa aking harapan, ito ang seedling area po natin. Ito ang seedling natin ng sili. At ito, may kamatis, may ampalaya, at ito, may ampalayang medyo malaki-laki na. Kinuha lang natin na sumibol doon sa tinanamin natin ng doon sumibol yung native doon sa kahuyan. Kinuha natin at nilagay sa baging, i-transfer na po natin ito. Pero itong area po dito mga kaibigan, ito ang nilalagyan natin ng mga buto ng ampalaya na ating binili na hindi sumibol. Hindi lang tayo isang beses na nakaranas ng ganitong problema. Marami po mga kaibigan. No? Dahil tumiwala po tayo na itong nakalata na buto ay taglay ng good quality seeds. Pero sa nakita po natin mga kaibigan, walang sumibol kahit isa. Tiningnan natin mga kaibigan yung nilagay nilang impormasyon. Ito, Germination, it is 85% purity, 99% at treated with fungicide. No? Ito ang effectivity nila best before March 7, 2026. No? Yung expiry date na nilagay nila ay matagal pa, 2026. So, mag-isang taon pa yung binigay nila na mag-expire ito. Close up lang po. Okay. Okay. So, binili natin at nilagay natin sa bagging. Talagang walang sumibol kahit isa. So, ang katunayan po ito mga kaibigan, matagal na po ito. Matagal na ang buto na nilagay dito. At nilagyan lang ng information na matagal pang expiry date para po bumili tayo. Pero ang nangyari po, walang sumibol. So, ang mangyayari sa mga batch na ito na bumili sa taong ito, talagang failure po, no? Failure. So, umaasa tayong mayroong ampalaya, wala pala, no? Ito, bili po tayo, no? Bili po tayo ng ampalaya yung may sumibol na konti. Ito ang variety. Oh. Ito ang variety. May sumibol naman, pero kakaunti lang, no? Kakaunti lang. So, yun. Kakaunti lang. So, talagang <clears throat> ito matagal na. So, kasi ito po ang mangyayari. Pag yung buto matagal na, hindi na masyadong epektibo ang kanyang pagsibol, no? So, isa sa dahilan sa pagkakausap po natin sa ating kamagsasaka, yung nabibigo po tayo, yung failure po tayo sa pagpasibol ng ating tinanim. Kasi po sa ngayon mga kaibigan, maski puntahan po natin sa palengke, napakamahal ang ampalaya. Walang supply. So, hindi naman tamad yung mga magsasaka, yung nagtatanim ng ampalaya kasi masipag po yung nagtatanim at maganda naman ang panahon. So, bakit wala? So, isa sa dahilan, pag mayroong napalabas sa palengke na buto na matagal na, dapat sana kukunin na nila, hindi na nila ipalabas, no? Kukunin na nila, maawa kayo sa mga magsasaka, no? Hindi na lang sa halaga kasi yung halaga naman ay hindi naman masyadong malaki. Yun na lang pong panahon na Na-delay po tayo sa ating pagtatanim. So dapat sana ito, pag maaga pa ito, nagsasabi pa sila ng totoo, no? Kasi maraming beses na tayo nakatanim na yung expiry date isang taon ay tinanim natin, sumibol naman. Pero ito, isang taon yung expiry date, hindi naman sumibol. No? Yun na lang pong concern natin, no? So, ang mangyayari po, bibili na naman tayo ng ibang uri ng buto, yung variety na ampalaya, baka hindi naman sisibol. Yun na pong mag-alala po tayo. So, isa po sa ano natin, yung mga mamahaling ampalaya na nakalata. So, sample na lang po natin yung mistisa na nakalata. So, maganda naman yung performance. Sa ating karanasan, sumibol naman lahat. Pero yung ano, yung mistisa na nakapack, oh, itong nakapack na mistisa, yun lang po ang sumibol sa limang pack na po natin, no? Pero mayroon na pong sumibol. So yung cancer po natin dito mga kaibigan ay ito, may katagalan ng konti. So sana po sa mga seed manufacturer, no, magsasabi kayo ng totoo, no? Pag yung mga buto nyo sa mga retailers, kukunin na nyo pag nakaabot na yung ano araw o petsa na hindi na masyadong epektibo. Kasi malulugi po kami at saka ma-delay. Mantala naman yung panahon sa pagtatanim namin. So mga kaibigan, ito ang pinalabas ko sa aking vlog para po tayo magiging updated sa kaganapan po natin sa ating pagsasaka. Na minsan masikap po tayo, pero may pagkakataon na wala tayong control. Kasi po yung binila nating ampalaya ay na bigo sa pagsibol. So para po sa mga seed manufacturer, marami naman yung mga seed manufacturer, ito lang ang hiling ko sa inyo na magsasabi kayo ng totoong detalye sa informasyon. Ito may kulang pa dito yung batch number, no? Hindi ni-reveal dito ang batch number. So yung batch number ay nagsasabi yung kung ilang batch po ito na ganito ang quality, no? Ilang pieces po itong ganitong klase na pinalabas nila sa pitsang iyon. Kasi po pag yung batch ay talagang lahat-lahat yung kasabay dito sa araw o buwan na ito o sa taong ito, talagang pareha sila tanan hindi sumibol. So gaano kaya karami yung mga magsasakang nalugi at nabigo sa kanilang pagsisikap kasi po ang dahilan hindi po sumibol. So mga kaibigan, ito mayroon man silang nireveal dito ng warranty na wala silang pananagutan, pero talaga namang hindi iyon ang inasahan namin, no? At talagang yun naman ay hindi naman gusto nyo na maano kayo, blacklisted kayo sa mga magsasaka. So para po sa aming mga kaibigan, mga nagtatanim ng ampalaya, hindi naman natin sasabihin na huwag tayo sa mga inbred variety, no? Maganda naman itong variety ito. Pero yun na lang po ang depekto, yung hindi pagsibol kasi matagal na po. So mga kaibigan, at para po sa mga seed manufacturer, sana po mauunawaan nyo ang aking vlog na ito na hindi naman ito mangyayari sa sunod pang pagkakataon. Kung maaari sana, pwede niyong ibalik sa amin yung halaga, no? Kung maaari sana. Pero yun na po ang concern po natin. At para po sa ating Department of Agriculture o para po sa DTI, ito na po ang concern nila, no? Kung maaari, bigyan nyo ng babala yung gumagawa ng mga buto. Kasi hindi lang yun po, hindi lang ito, marami, marami ng mga buto na naranasan po namin na hindi sumibol, no? So mga kaibigan, sana po naunawaan nyo ang vlog na ito at sikapin po natin na susunod na pagkakataon, hindi na po tayo mabibigo. Hanggang dyan lang po, maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.